Hey guys, flex lang natin itong bago nating nilalaro, itong si X-World. Ayan. Yung link natin guys, bit dot l y slash x dash world. Pa-sign up na lang din guys. Okay, tapos ang maganda dito kay X-World, ang daming games na pagpipilian. Install nyo lang yan guys, then every two minutes pwede ho kayo mag-claim ng kanilang tokens. Ayan. Okay, and then halimbawa meron kayong gustong laruin, kunyari ito, ito yung pinili natin na lalaruin. So habang nilalaro natin tong game na to, merong equivalent na points na ma-earn. So katulad niyan, binuksan natin si Magic Sword. Tapos open up lang natin. Ayan. Okay, grant permission. Sa grant permission, iset up nyo lang po, i-on nyo lang po yun. Okay. Ayan. Tapos mabubuksan na tong game. Galing guys, ang daming pwedeng laruin sa loob. Ang ganda, ang ganda to guys. Check nyo to guys. X-World. Nakakatawa guys. Alam nyo guys, pag tinitignan ko ang potential ng isang game at mga N F Ts or mga play to earn or isang blockchain project. Etong si X-World, nakikita ko talaga yung potential puputok to guys. Okay, so claim muna tayo. Yung link natin guys, bit dot l y x dash world. Yun po yung ating link. Pa-sign up na lang din guys para magkakasama po tayo sa project mo na to. Receive muna tayo ng ating mga task. Okay, receive natin. Okay, may nakuha tayong two. Ayan. Again, yung link natin guys, bit dot l y slash x dash world. Ayan. Claim nyo lang po yung mga rewards nyo po guys. Ipon lang po kayo ng mga build tokens po ninyo. Okay. Tapos dito sa back lang tayo. May isa pa tayong i-claim. Ito. Itong level six na tayo guys. Tapos pero tayo, pwede rin tayong mag-earn dito. Okay, congratulations, achieved the achievement to earn three hundred build. Invite friends to search together and receive more rewards up to fifty U S D guys. Sali na po kayo guys. Okay, tap ulit natin hanggang makuha natin to. Ang ganda guys, ang daming laro rito. Nakaka-enjoy guys. Isa sa tinitignan natin sa project, lalo na pagka mga games, is yung engagement ng player or ng mga member. Ang sarap maglaro dito sa loob guys. Sa X-Sprite, meron na rin tayo. Ito sa equip, sa level up, magpa-level up tayo. Ang daming pwedeng laruin guys, nakakatuwa. Ayan, so meron tayong seven, seven hundred eleven. Check natin kung ano yung makukuha natin na ano. Yan, tas pa-merge nyo lang guys yung mga pets po ninyo. Okay, ayan, hintay tayo ulit mamaya-maya para makapag-merge ulit tayo ng mas malalaking ano, mga makapag-summon tayo ng mga pets na mas malalakas yung kanilang hash mining power. Para silang nagmimina, no, may mga umaangat-angat na mga gems dito. Ang galing, ang dami. Ito guys yung mga games, pakita ko lang. Ayan, ang dami, magsawa ho kayo. Ang daming games na pwedeng pagpilian. Ito pa lang isa yung nilalaro natin, itong, itong si ano, si X, uh, Sword. Magic Sword, nakakalibang din guys. Tapos ito yung top ranking nila. Uh, Escape, Win Hash, tsaka Sword of, ita-download din natin yan, lalaruin din natin. Sword of Eternity, ito yung number one nila eh. Tapos ito yung, ah ito. Ito yung pumangalawa sa game sa voting, Escape Master. Okay.
So, meron kayong mga reward pag naglalaro ho kayo. No? Kumbaga ganito yung ginawa nila guys. Uh, simplehan natin yung pagpapaliwanag. Kung pamilyar kayo sa Play Store, parang ganito guys. Kumbaga, i-install mo yung mga games na nandito sa loob ng platform, pero pag-install mo, pag bubuksan mo, halimbawa ito, let's say lalaruin natin yan. Magpapakita yan, open up. Ayan, meron kang reward sa paglalaro. Ang daming mga exciting na games sa loob guys, promise. Mag-e-enjoy kayo dito guys, mag-e-enjoy kayo. Bale, i-demo natin kung paano po i-swap yung inyong mga build token na na-earn dito po kay X-World papunta po sa U S D T. Madali lang mag-ipon po ng token dito kay X-World guys. Maglalaro lang ho kayo ng mga, mga games dito. Ang daming mga games, magsasawa po kayo. Ito yung sample conversion natin. So, pag nasa wallet po kayo or nasa interface po kayo ni X-World, tap nyo lang po yung wallet. And then, makikita nyo na po kaagad dito yung mga tokens like yung build, yung U S D T. I-tap nyo lang mismo yung build. Ayan. And then, tap nyo po yung trade. Tapos, uh, kunyari gusto nyo pong mag-trade ng build token po ninyo, tap nyo lang po yung max. Ayan. Tapos, ayun na po siya guys. zero point zero one five yung equivalent niya. Tapos, tap nyo lang po yung sell pala. Ayan, sell. Ayan. Tapos, max, tap nyo lang po yan. So, yun na po yung conversion ng build token na na-earn nyo po sa paglalaro po sa games dito po sa X-World platform. So, sell build. Ayan. So, see progress. Ito na po siya. So, kanina nakapag-sell tayo, testing natin, okay naman. Nakuha naman natin. Ito na siya ngayon. Nag-reflect na siya dito sa ating wallet. Okay, dito sa ating wallet. Sa home guys, ayun na siya guys, zero point zero two na. Pagka i-withdraw nyo na po siya, balik lang po kayo and then tap nyo na lang po yung withdraw. Dito lang din pala guys, sa view all. Ayan. Yun. Pwede rin po kayo magbenta pala dito guys. Sa fast trade. Pwede nyo nang dito ibenta. Ang galing no, meron nang bibili rito. Ang angas ng ano, X-World guys. Tapos may napansin pa tayo rito. Dito sa wallet, pag gusto mong mag-top up, pwede rin. Deposit. Ayan, tapos ilagay mo lang kung magkano, kunyari five hundred. Tapos sa select payment method, pwede na rin mag-top up via GCash. Ang angas guys. Saan pwedeng gamitin yung top up? Maraming games kasi dito guys eh. Marami ring mga games katulad nito. It, asan na ba yun? Yung, yung top ranking nila. Itong WinHash. Pwede ho kayo mag-top up dyan. Laruin nyo po yung WinHash. Madali lang manalo dyan. <laughs> Nakapagpagulong ako dyan kanina. Yung ten ko naging fifty eh. Tapos ano, basta ang daming games dito guys, as in, ang dami. Sa app library, makikita nyo dyan guys, ang dami. Ayan, yung mga nilalaro natin na mga tong It's Go, mga casino app, mga spin wheel, Phoenix Game, kung ano-ano, Big Win, Char, uh, M M O R P G, meron din, meron ding MOBA games, Clash of Clans, andito rin, Candy Crush, andito rin.
Uh, Titan Arena nandito rin guys. Mobile Legends andito din. Ang angas guys, ang galing. <laughs> Ang galing guys. Okay, so na-discuss na natin kung paano yung conversion, no? Lipat tayo. Ano pa yung ibang mga games dito guys? Explore lang natin. Introductory video. Okay, itap natin tong X sprite natin. Mag, uh, mag-upgrade ulit tayo. Ito, gustong-gusto nating nilalaro to eh. Mag-level up tayo. Okay, may na-receive tayo. Ayan. So, meron tayong fifteen. Bili tayo ng pet, tas i-merge natin. Ayan. Merge, merge nyo lang guys. Tas pala, palakasin nyo yung mga hash power nila. Habang tumataas yung level ng mga pet nyo po dito kay X-World, tumataas din yung mga gems na nakukuha nyo. Nakakatulong yan guys sa pag-earn nyo rin ng build token. Okay, bili ulit tayo. Yan. Yun. Okay, merge na natin tong isa. Yan. Okay, continue leveling up. See pets. Yun. <laughs> Ang bilis na guys. Ang bilis na guys. Oh, five na yung isa. Tapos ito, eighty na yung kanyang nakukuha. Ano pa yung nilalaro natin? Gustong-gusto nating nilalaro guys. Ito. Uh, asan na ba yun? Ito yung Magic Sword. Ayan. Ang ganda na ito guys. Magic Sword. Laruin nyo guys. Okay. Eh, tuwing maglalaro ho kayo ng mga games dito, meron din kayong na-earn na build token. Okay. Asan na ba yun? Ito, mag-earn ulit tayo. Ayan, sixty. Ayan, sixty-one. Meron ding na-earn guys. Unti-unti. Nakakatulong din yan. Ayan. See high build bonus game, earn build quickly. Playing games with build rewards will increase the number of build rewards received. And sa laro-laro lang ho kayo guys, any games pwede. Kailangan yung games binuksan nyo po under po sa X-World platform. Okay, pag na-install nyo po yung game, kailangan dito nyo po itatap. Kumbaga, ito yung magiging games gallery ng inyong mga phone. Dito nyo nabubuksan from now on yung mga games na lalaruin, lalaruin po ninyo para at least eh, meron ho kayong ma-earn. Okay? Ano pa yung pwede nating ano? Ah, ito, mag- magki-claim tayo ng rewards. Ayan, may na-earn tayong build. Ayan. Saan pa yung iba? Na-earn na yata natin to kanina. Ayan, so meron tayong ninety-four ulit. Magko-convert ulit tayo papunta sa U S D T. Tara sa wallet. And then, tap natin tong U S uh, build. Ayan. Tapos, trade. Tapos, max natin. Sell pala, sa sell. Ayan. Tapos, max natin. O, meron tayong nakuhang zero point zero one five U S D T. Sell build. Ayan. O, nabenta na natin guys. <laughs> Lipat tayo rito sa ating wallet. Dapat zero point zero three na yung ano, yung ating U S D T sa wallet natin. Ayun, zero point zero four na, di ba? Ngayon, pag uh, ito transfer nyo po yan, pag i-withdraw po ninyo kasi yan, ito, itap nyo po yung withdraw. Walang magpapakita dyan na, ah, pwede guys, pwede nyong irekta na pala sa GCash. Ito, let's say for example, sa P H P, all natin. Ayan.
So, sa pay, uh, under the minimum deposit of, sa select payment method guys, sigurado papasok na yung GCash pala dyan. Pag select payment natin. Sayang no, hindi natin ma-demo. Diretso na siya sa GCash to guys eh. Pag sa select payment, baka GCash na to. Correct me if I'm wrong ha, hindi ko pa kasi nare-reach yung minimum na zero point one. Pero kutob ko GCash din eh. Kasi yung top up neto GCash eh, dito sa wallet. Pag magde-deposit ka, merong integration guys. Ayan, sa select payment method, GCash na siya guys. Ngayon, pagka sa ibang mga video yata sa YouTube guys, sa GCash talaga naka-withdraw na sila. Dito naman sa withdrawal guys, diretso na pala yung withdrawal. Ayan. So hindi na kailangan mag ano, mag-transfer pa kasi rek-, rekta naman palang papasok na yan sa GCash. Ayan. Okay, so na-excite tayo no, pinost na kaagad natin. Yung link natin guys, bit dot l y slash uh, x dash world. Yun po yung link natin. Pa-sign up na lang din guys. Okay, ano pa yung pwede nating i-discuss dito? Madali na lang i-liquidate yung kikitahin dito guys kasi GCash din yung payout. Okay, ano pa? Sa top up, madali lang din. Punta lang kayo sa wallet. Just in case gusto nyong maglaro sa ibang mga games dito na kailangan ng top up, pwede po kayong mag-top up sa wallet and then sa deposit. Ayan, pwede ho kayo mag-top up ng three hundred, pwede rin. Or one thousand five hundred, depende kung ano yung gusto nyong laruin guys. Okay, ang galing, ang galing ni X-World. Ang galing, may naipon na tayong zero point zero five two. Wala pa tayong isang oras na naglalaro. Okay, so that's it. Yun po yung ating update regarding po sa ating mga nilalaro ngayong araw. Sana mag-enjoy po kayo. Uh, sali na lang din po kayo sa link natin, bit dot l y slash x dash world. Thank you guys for watching. Magandang gabi po sa ating lahat.